Kumain pa kayo ng gulay. Ay nako, kailangan nyo yan, gulay, kasi pampalusog ng katawan yan. Ang mainam sa gulay, anak, alam nyo, masustansya ang gulay. Kaya dapat lagi kayo nagugulay. Hindi, okay, nahalo natin yung gulay sa isda, pero kailangan maggulay din kayo, anak, para malusog ang katawan, ha? Tsaka hindi kayo lapitin ng sakit. Yun ang serbisyo ng gulay. Ang mag-control sa mga sakit, no? Hindi kayo madadapuan lagi. Ano yung gulay kayo? Alam mo naman, di ba? Panahon ngayon. Mahirap yung gamot. Mahal. Di ba?
Papa, ano nga pala yung allergy mo?
Ayun nga, Monay. Kaya gustong-gusto ko na kumain ng gulay dahil may allergy ako sa gamot. Kaya ayoko magkasakit. Talagang pag uminom ako ng gamot, nagkakaroon ako ng pantal-pantal.
Ah, ano yun?
Bukol-bukol. Kasi nga, allergy ako sa gamot. Ganun. Kaya kain lang kayo ng gulay.
Kaya sabi ko ba ako tubig?
Ayun, di ba? Sarap pa naman ng gulay.
Ah?
Kayo ate, hindi niyo pa mararamdaman yung allergy niyo ngayon. Kasi nga, hindi pa natin nalalaman. Bata pa kayo. Baka mamaya, paglaki nyo, tsaka natin malalaman yung allergy nyo. Sa ngayon, wala pa ako nakikitang umaano sa inyo na allergy kayo.
Papa, nararamdaman ko lang pagka maganda ako. Ibig sabihin, wala akong allergy. Pagka pangit ako, ibig sabihin, may allergy ako.
Ang ibig sabihin, nagpapantal ka pag pumapangit ka.
Opo.
Pero pagka magandang maganda ka, wala kang pantal. Ayun ang allergy mo, yung gumaganda ka. Ah, grabe ha. Pag pumapangit ka, yun yung allergy mo. Kailangan hindi ka maging pangit. Ang lupit mo talaga, anak.
Ate, ikaw. Ano allergy mo?
Hindi niya pa nga anak. Alam mo na ba allergy mo?
Hindi pa po ba?
Ikaw, baka may alam ka ang allergy niya.
Pagka maganda ka,
Nagkakapantal.
oh,
Pag pumapangit, walang pantal. Allergic siya sa maganda.
Opo, kaya sobra, sobra, sobra pangit na.
Ano ba yan?
Ay, hindi! Ikaw yung pangit!
Ikaw ang pangit!
Ikaw ang pangit!
Ikaw ang pangit!
Ikaw ka! Sali!
Ikaw ang pangit!
Kumakain tayo, nag-aaway kayo. Kaya wala kayo nag-aaway dahil din sa mga anuhan nyo sa allergy.
Ikaw ang pangit!
Wala, hindi. Anak, huwag ka maniwala dyan sa allergy mo, ha? Hindi pa yan ang tunay na allergy mo. Ay, nako. Pag gumanda ka, Maganda ka, walang pantal. Pero pag pumapangit ka, may pantal. Ah, grabe namang idea mo. Tapos yung ate mo, pagka gumaganda, nagkakapantal. Pero pagka pumapangit, walang pantal. Ah, grabe. Ang anuhan yung baliktaran, ano yun? Sarili mo lang opinion <laughs> yata yun. Kalokohan mo talaga, anak. Ang pantal, anak, nakukuha talaga yan sa allergy. Hindi pagka gumanda ka, eh, ibig sabihin, wala kang allergy. Pag pumangit ka, nagkakapantal ka. Sa ba utak mo talaga, anak?
Siyempre, ako pa.
Oh my God.